Hi guys! For today's video, magsisigang tayo ng bangus. So, matagal-tagal akong hindi nakapag-upload ng videos kasi super busy ang beshi nyo. So, kung napapansin nyo, gamit ko yung kutsilyo sa pagtanggal ng kaliskis kasi wala ako yung talagang pangtanggal kasi yung hipag ko meron siyang ganon. So, ako hindi pa ako nakabili, guys. So, ayan, madali naman siyang gamitin yung kutsilyo. So, madali naman siyang anuhin. Kaya huhugasan na natin. Make sure lang na matanggal talaga yung kaliskis na tinanggal natin. Kasi ayaw na ayaw ng anak ko na may nasasamang kaliskis. So, hihiwain natin siya ng apat na piraso yung isang bangus. So, 1 kilo yung binili ko, guys. Bali dalawa. So, paghiwain natin ng apat na piraso yung isa, magiging walo. So, apat kaming kakain dito sa bahay. <clears throat> Ayan, nahiwa na natin ng apat. So, favorite ng anak ko yung ulo. So, ako naman, okay lang kung yung buntot or whatever na matira. Hindi naman ako choosy. So, ayan.
Singkit ata di da pastrik.
Bali, ulam na namin yan ng lunch and dinner.
Sino apagkuanan agad man ti iskula tatay.
So, isa ngayong lunch and then isa sa dinner.
Ajay sulab ubrak agpupunas ti iskuka da takmida.
Ganyan ako magluto, guys. Kung anong ulam namin ng lunch, yun na rin yung ulam namin ng dinner.
Ore.
So, ayan, eksakto apat kami.
Supay.
Tapos, lagyan natin ng maraming sibuyas kasi masarap ang bangus pag maraming sibuyas. So, ginamit ko yung red onion dyan.
Sige.
Kung napapansin nyo, ano yung camera ko, talagang ang hirap kasi walang cameraman, guys.
Bali, nagbali na tati. Mana ni manang ditan kung kuna met ti pati.
Or tumutulong sa'yo sa pagkuha ng video. So, ginamit ko yung camera stand ko.
Agigino. Agiginura dagiti anak ko di lalako na aya.
So, ayan, lagyan natin ng luya and then kamatis, bawang.
Uray mampay kumabilang inaramid da aya.
Ganyan ako magluto, kumpleto, bawang, luya at sibuyas at saka kamatis para masarap.
Hanalata ko maibagbagan.
So, konti lang yung sibuyas namin na natira. So, ayan guys. Pero mas masarap sana kung marami siyang bawang pala, hindi sibuyas. Kasi yung sibuyas marami kami.
Supay.
So, ayan guys.
Maurnok.
<clears throat> And then, ilagay natin dyan sa ibabaw yung mga ingredients niya.
Ay, siyak ti kwain, han nga tainam ti ginggin ko nana.
Kailangan maraming luya para hindi siya malansa.
Kasi siyak ti kaabay na tainam diyan.
Pantanggal ng lansa yung luya. And then, pampasarap yung sibuyas, bawang, tsaka yung kamatis.
No ata itultuloy tainam, han nga agpaypayso.
Ganyan ako magluto ng sinigang na bangus. Ayan, ilalagay na natin sa ibabaw. And then, isunod natin yung ating kamatis.
Wait lang guys. Ayan na yung kamatis natin. Hiwain natin siya ng 6 na piraso sa isang sa 1 pieces. So, ganyan lang ako maghiwa ng kamatis guys para medyo malaki-laki siya. Kasi favorite ko din yung kamatis. Ang mahal ng kamatis ngayong panahon na to guys. So, konti lang yung ilagay natin dyan. Ayan, ilagay natin sa ibabaw. So, simple lang talaga akong magluto ng sinigang na bangus guys. And then, ilalagay na natin lahat yung mga ingredients and condiments niya para minsanan na. So, ayan, kumukulo na siya. Hindi ko na napicturan nung sinalang ko. So, ayan, ganyan ako. Nilagay ko yung suka tsaka Magic Sarap. Nakalimutan kong picturan. So, sorry na lang. So, wala tayong mga pechay or ano man. So, ginamit ko yung repolyo. Masarap din pala pag repolyo ang ilalagay sa sinigang na bangus guys. First time kong gawin to na repolyo kasi yan lang yung available na repolyo. Meron kaming kamote top sa likod. Tinamad na ako kasi ang init sa labas. So, tsaka yan, baka masira yan. So, sabi ng anak ko, yan na lang yung ilagay namin. So, ayan. Bali, 8 piraso. Ay, 12 pieces pala yung cut ng isang repolyo. So, hugasan muna natin. Make sure na malinis yung repolyo natin bago natin ilagay sa ating pagkain. Kahit maluto, but make sure na malinis, mahugasang mabuti. Tsaka, <clears throat> then, ayan na. Kumukulo na siya. Lagyan na natin siya ng tubig. Kasi yan yung gusto ko, yung talagang absorb niya lahat ng water sa first cooking. Then, lalagyan natin na ng tubig, ng sabaw niya para maluto yung repolyo mamaya. So, i-cover na natin, pakuluin ulit natin. Then, later on, ilalagay na natin yung ating repolyo. So, ayan guys, very simple lang pagluluto ko ng sinigang na bangus. So, Ayan, nailagay ko na pala yung repolyo at di ko na nakuhanan ng video. So, ayan na siya guys. So, ang dami. So, yan yung lunch and dinner namin. Tsaka, kasya na yan guys kasi hindi naman kami masyadong matakaw sa pagkain kasi nagda-diet din kami. Ako nga, hindi na ako magra-rice. Yan na lang yung kakainin ko for lunch and dinner. Hindi ako mag-rice siguro ako konti. Konti lang. So, ayan, halu-haluin natin siya. And then, kung napapansin nyo, yung kaldero ko may itim kasi nagluto ako dun sa labas, dun sa kahoy. So, yan, nagluto ako dun sa kahoy. Save gas tayo. Tsaka, na-enjoy ko yung magluto sa labas. So, ayan. Pakulo-kulo lang natin. Oh, ayan. Lutong-luto yung bangus natin, guys. And then, ilagay na natin yung sinigang mix. Sinigang mix natin. Yan. And then, tikman na natin kung ano na yung lasa. I'm sure na perfect, masarap, maasim na medyo maalat na malasa. So, kain na tayo guys. Dito kasi sa bahay guys, hindi kami sabay-sabay na kumakain. Kakain yung nagugutom. So, ganyan kami dito. Bihira lang kaming sabay-sabay dito sa bahay. So, kain tayo guys. Ihanda na natin ang ating dinner. Nakaligo na rin ako dyan. And then, may coke tayo. May pa-coke tayo dito ng konti. So, matagal-tagal na hindi ako nag-cook. So, ngayon magko-cook ako. Tapos, ayan, yung pot na hawak-hawak ko ay yung maliliit na clams na salad. Salad yan guys. Kasi favorite namin yung clams na salad. So, ayan na siya guys. Meron akong konting kanin kasi nagbago yung isip ko na kakain ako ng konting kanin. So, ayan oh. Yan yung favorite ko guys. Mauubos ko yung isang pot na clams na maliliit. Yan yung favorite ko, salad na clams. So, kain tayo guys.